Magandang araw, mga mare. Ngayon nga po ay araw ng Linggo, ay maagang-maaga nga po ay kami muna ay kumain ng almusal. Ayan nga po yung aming almusal ngayong araw na ito. Meron kaming itlog, merong embutido at meron ding hamonado na longganisa. Yun, nakalimutan ko pa. At syempre may kape tayo. At ito nga yung tira naming ulam kagabi, kahapon na patatim kung tawagin. Fast forward nga tayo, ito nga pumunta ako ng palengke. Ako nga ay bibili ng ulam namin sa tanghalian. Pagkatapos nga ng aming pag-aalmusal, ako nga ay pumunta muna ng palengke. At syempre, pagkatapos ng pagbili ng isda, ito nga pumunta ako dito sa gulayan. Ay bumili lang ako ng paila-ilang peraso nga lang na gulay para dun sa aking gagawin na sinigang na bangus. Ayan, kung mapapansin nyo, isang tali nga lang po ng kangkong ang aking binili. At medyo pailan-ilan nga lang. At syempre ako ay merong tilapia binili na malaki. Ayan, kaya bibili ako ng luya. Ilalagay ko doon sa loob ng tilapia, yung luya na yan. Ayan, medyo pinalitan pa nga at sabi medyo malaki daw. Pumili lang daw ako ng medyo maliit lang. O, ayan na nga ang aking pinili. O, diba? Pati pa sa pagpili ng luya, kailangan talaga ay medyo magtipid-tipid tayo. At syempre, bumili nga ako ng kamatis, ng pailang-ilang pirasong kamatis para sa aking gagawing isda. Nalalagyan ko ng palaman. Ayan, kasi dalawang klaseng isda nga aking binili. Yung bangus at saka yung tilapia. Ayan, kaya sabi nga may naiwan nga doon na tilapia kanina isang peraso, ay pinabili na sa akin ni kuya. Sabi ni kuya, ibilhin ko na nga daw, yun na lang natitira. At ayan nga, dagdag bawas nga ako sa aking pinamimiling gulay. Ayan nga. At pagdating nga sa karnihan, ako nga ay bumili ng giniling muna. Dahil syempre ako ay magluluto ng spaghetti. Sabi ko ay bumili ako ng giniling na pakonti-konti lang. At ito na nga si Inday ay pauwi na nga. Ayan na nga ang mga pinamili. At pagdating nga ng bahay, ayan, naglagay na nga ako ng asin na may tubig sa kaldero. Ayan, at ako nga po ay nagpainit at nilagyan ko na nga yan ng mantika. At ito ang aking isda na lulutuin. Ayan, yung bangos. At ito nga po yung tilapia. Yan, medyo malaki nga po talaga yung tilapia. At ito na nga ang aking gagawing sinigang. Nagsindi na nga ako ng kalan. Magsisinigang na tayo ng bangos. Ayan, nilagyan ko na nga ng asin. Nilagay ko na yung kamatis at saka sibuyas. At syempre, for the go tayo, ito na nga ang aking siling green. O, diba? Medyo may konting anghang lang. Dapat lagyan natin. Ay, gusto ko talaga may konting anghang sa sabaw. Ayan, nilagyan ko pa nga ng sibuyas yan. At inilagay ko na nga yung okra. Ayan, may kangkong tayo. Ayan, yung isda. Ayan, may bawang, may sibuyas para sa spaghetti yan. At syempre, dahil kumukulo na nga yung tubig, inilagay ko na nga itong aking pasta. Ayan, para sa aking gagawing spaghetti. Ay, bumili nga lang ako ng isang balot lang talaga. Wala pang isang kilo yung aking biniling pasta. Sabi ko nga, mabigyan lang ang hilig para walang ligalig. O, diba? Talaga nagki-crave kami sa spaghetti. Kaya sabi ko nga, abay, ako nga muna ay magluto kahit konti lang.
At ito na nga't kumukulo na nga yung aking mainit na tubig para sa aking gagawing isda. Ganyan po ako magsinigang. Pinagpapakulo po muna ako ng tubig bago ko po ilagay yung isda at nilalagay ko po yung mga sahog. Ayan. At ito na nga po yung aking sinigang na bangus. O, di ba? Partner po ba? Spaghetti at saka sinigang na bangus. Ay, ang spaghetti naman po ay mamayang hapon pa po yun. At tinakpan ko nga lang po muna ang aking sinigang na bangus. At syempre, dahil luto na nga ang aking pasta, ito nga at nagbinuksan ko muna yung gripo. Yung tubig namin, parang nahulog pa nga basa ni Inday, eh, parang hindi matuloy-tuloy yung pagkaluto ng pasta. Kaya hinuhugasan ko po yan ng tubig. Nilalagay ko po muna yan sa salaan para ma-stop yung pagkaluto ng pasta. O, diba? Medyo hindi talaga <laughs> madali mag voice over. O, ayan, hinuhugasan ko po yan ng tubig para medyo matanggal din po yung alat kasi nilagyan ko nga po siya ng asin. Ayan, hinuhugasan ko po talaga lahat. Yung mapapansin nyo, ay talagang konti lang yung aking pastang niluto. Ay talagang pang isang kainin lang po talaga namin. Maibigay lang talagang hilig ni Inday sa spaghetti. Kaya sabi ko nga ay magluto nga tayo kahit wala namang okasyon. At syempre, dahil luto na nga lahat, ilalagay ko na yung aking kangkong sa aking sinigang na bangus. Ayan, kasi nga luto na yung isda. At nagpakulo nga muna ako ng tubig, di ba? Sabi ko nga kanina, kaya sabi ko ilagay ko na yung talbos ng kangkong. O, ayan na. Luto na yan at ganun lang ko talaga magsigang si Inday. At tinakpan ko nga lang muna yan ang aking sinigang at nasa kabilang kalan naman po yung aking niluluto. Ayan, tingnan ko nga kung luto na, tiningnan ko nga. Ang gulo ng aking voiceover. Ayan na nga, luto na yung aking sinigang na bangus. Ayan, medyo marami nga pong sabaw. Sabaw is life po muna tayo dahil medyo mahilig nga po kami sa sabaw dito sa bahay dahil kahapon ay wala pong sabaw ang aming ulam. Kaya sabi ko nga, aba, ako muna ay magsabaw ngayong araw na ito, ang araw ng linggo. At nilipat ko nga po sa kabilang kalan dahil dito nga po sa kabila ay magluluto po ako ng spaghetti. Mag-uumpisa na po ako magluto ng aking spaghetti ang gagawin. At naglagay na ako ng karne. Ayan, wala po ako nilagay dyan anything or mantika. Basta karne lang po yung giniling. Hinugasan ko nga lang po muna yan. At syempre ito nga, hinahalo-halo ko nga lang muna. Ipagkasangkutsahin lang po muna natin hanggang sa maluto po yung karne, hanggang sa maging brown na po siya. Ayan, guys. Sinasaraw-sangkutsa ko lang po talaga yan. At sa kabilang kalan naman, ayan na, luto na ang aking bangus. Pwede na tayong kumain. At ito nga ang aking pagluluto ng spaghetti. Ayan, ay naku talaga minsan, talaga kung may okasyon lang, eh saka lang po talaga kami nakakapagluto ng ganyan. Eh talaga tipid-tipid din talaga sa budget si Inday. Kaya lang ngayon sabi ko nga, dahil medyo nagmura-mura nga ang spaghetti ng konti, kaya sabi ko nga, eh makabili kahit konti lang. Ayan na nga yung aking karne, nilagay ko na nga po sa gilid, nilagay ko na nga po yung bawang. Ayan, nagmantika na nga po siya ng sarili niya. Kaya ginisa ko na yung aking bawang.
At syempre ilalagay ko na rin dyan yung aking sibuyas. So ayan, saka ko yan hinahalo-halo ng mga paganyan-ganyan. Wala pa ko ibang nilalagay na mantika dyan, kundi galing lang talaga yan sa katas ng karne ng aking niluto na wala siyang mantikang inilagay kanina sa karne. O, di ba? Ganyan ang aking pagluluto. Eh talaga na minsan talaga nagki-crave talaga kami dito ng spaghetti sa bahay. Yung parang pang merienda lang talaga. Kaysa mag-rice kami or ano, kaya minsan pasta na lang ang niluluto namin. Eh medyo mura-mura lang din naman yan.
At kapag luto na nga yung aking mga sahog na sibuyas at saka bawang, ayan, inilalagay ko na yan yung hotdog. At pagkalagay ko nga po ng hotdog, syempre halo-haluin ko yan, hindi ko pa po yan ihahalo sa karne. Kumbaga, hahayaan ko syempre na maluto lang muna ang ating hotdog. Ako talaga dati, pag bago kami makakain itong spaghetti, dati naalala ko nung maliliit pa kami, abay, kailangan muna pumunta kami sa kapitbahay kung sinong may naghahandaan. Ayan na nga, hinalo na nga ni Inday yung spaghetti nga, ay yung sorry naman, nabubulol na naman si Inday. Yung hotdog at saka yung giniling na karne, ayan, pinaghalo ko na nga. Ayun nga po, mabalik tayo sa aking kwento. Ay, bago po ako dati makakain ng mga ganito, ay kailangan pumunta ako sa mga birthdayhan sa bayan o kaya sa kapitbahay. Ayan na nga po, nilagay ni Inday na ang sarsa sa aking gagawin spaghetti. Ganun po talaga kami dati. Bago kami makakain ng mga ganyang pagkain, eh, kailangan may fiesta o kaya yung imbitahan kami. Yung mga ganun, saka lang kami nakakain ng mga ganitong pagkain. Nung ganun po ang buhay namin dati sa Samar. Kahit naman dito dati sa Maynila, nung medyo wala, wala talaga kami, eh, ganun po kami kung bago kami makakain.
At ayan na nga, pinaghalo-halo ko na nga, medyo may tubig nga ng konti dahil syempre lulutuin ko pa yan yung sarsa. Ayan, medyo naluto na nga yung sarsa ng aking spaghetti. Hinahayaan ko nga lang muna yan na maluto ng mga 10 to 12 minutes. Ayan, at saka ko ilalagay yung pasta. Ayan, inilagay ko na nga po. Syempre, ayan, hindi na po siya masyadong luto-luto yung pasta dahil nilagyan ko nga po yun ng tubig, hinugasan ko kanina. Kaya tamang-tama lang yung pagkaluto ko ng pasta. Mahilig po talaga ako magluto. Nung napunta po talaga ako ng abroad, hindi po talaga ako marunong magluto. Pero nung nandun na po ako, tsaka yung pagka-uwi ko ng Pilipinas, ay marami na rin po talaga ako natutunan sa pagluluto, o, di ba? Kasi syempre dati sa abroad, eh, bago ka makakain, talagang kami po talaga ang nagluluto ng pagkain namin. Ayan na nga po, luto na ang aking spaghetti. Kain na po tayo, mga mare. Maraming maraming salamat po sa biyaya. Nag-e-enjoy sila sa aking niluto spaghetti. At ito nga po, paglabas ko ng bahay, niluluto na yung aking isang pirasong tilapia. Ayan, luto na nga po yung kabila. At ito na nga po, kakain na nga kami ng aming tanghalian. Medyo late na nga po ang aming pagkain ng tanghalian. Ayan nga po ang aming kanin. At syempre, ito yung aking sinigang na bangus. Ayan na yung aming ulam. Maraming maraming salamat po sa biyaya. Sana lagi niyo po kami papatubayan at gagabayan.